Teacher Stephs Classroom.
Hello mga bata! Narito tayo ngayon sa part two ng ating gawain. Subukan muli natin tukuyin ang nawawalang pantig. Tara, simulan na natin. Mga bata, tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang keso? Ito ba ay te o ke? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay ke. Keso. Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang aso? Ito ba ay a o u? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay A. Aso. Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang lolo? Ito ba ay go o lo? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay lo. Lolo.
Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang bato? Ito ba ay ga o ba? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay ba. Bato. Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang damo? Ito ba ay da o ha? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay da. Damo. Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang bola? Ito ba ay go o bo? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay bo. Bola. Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang lola? Ito ba ay po o lo? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay lo. Lola.
Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang goto? Ito ba ay go o no? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay go. Goto. Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang tabo? Ito ba ay ta o wa? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay ta. Tabo. Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang yoyo? Ito ba ay so o yo? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay yo. Yoyo. Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang pusa? Ito ba ay tu o pu? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay pu. Pusa.
Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang buko? Ito ba ay gu o bu? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay bu. Buko. Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang bunga? Ito ba ay bu o yu? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay bu. Bunga. Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang kuko? Ito ba ay du o ku? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay ku. Kuko. Tingnan ang larawan. Ano kaya ang unang pantig ng salitang puno? Ito ba ay nu o pu? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay pu. Puno. Magaling mga bata!
Hey guys! Thanks for watching! Don't forget to click like, share, and subscribe.